Sabi, Monday rush, mga kapopoy. Okay, so eight minutes, nandun na tayo. Bandang Commonwealth Market yung pick up location natin. Alrighty. Morning, Sir Louie. On ko lang po, sir. Ah. Wait lang. Yan. Yan, shout out kay sir. <laughs> Ayan. Unang booking natin, mga kapopoy, yan. Yan. Okay lang, sir, kasama kayo sa vlog, okay lang. Yan, nariri... Teka, sir, adjust natin. Hello, sir, hello. Salta, sir.
Hello.
Yun, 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 oh. Sige, sir. May nababasag, sir?
Wala.
Ah, sir. Yun, sir, on the air na tayo. <laughs> Ayan, pasok pa lang, papasok pa lang si sir. Anong oras pasok niyo, sir?
Eight, late na eh.
Ay, oo, late ka na, sir. Dating natin doon, eight forty-six na. <laughs> Ah, alright.
Okay lang.
Yun, sir, may kimarites lang ako sa'yo. Okay lang ba, sir? <laughs> Yan. Sir, ano, anong ano mo? Anong masasabi mo dun sa hiwalayang ano, KathNiel? Kasi parang yun talaga yung pinaka-trending ngayon, lalo na sa social media. Yan. Anong ano mo dun na masasabi mo, sir? Para lang gusto ko may marites sa pasahero ko ngayon. <laughs>
<laughs> Ah, siyempre ano, sa normal naman na relationship, nakakapanghinayang mo.
Mm.
eleven years.
eleven years tapos bigla na, biglang naghiwalay na, no?
Siguro hindi naman bigla yun. Parang matagal-tagal siguro nagka-problema tapos sinubukang ayusin.
Matagal na silang hiwalay. Hindi. Ay. Tapos wala na talaga, no?
Oo.
Yun talaga. Pero sir, ano, ah, kayo ba, sir, ah, in a relationship kayo ngayon?
Single.
Ah, single, okay. Pero yun ang take ni sir na medyo na, ano yun sabi niya, sir, medyo masakit, sir, no? eleven years ba naman kapopoy? Kaya yun, ganun talaga, may mga tao talaga na pinagtagpo pero <laughs> hindi talaga magsasama hanggang dulo. Tama ba, sir?
Oo.
Yun. Pero ang idol ni sir, ang idol ni sir si Kathryn, sir, no?
Kathryn.
Kathryn.
Bernardo.
Yun. Pero nanonood din siya ng movie nila, ano, Daniel Padilla. Kung tama ba, sir? Ano bang ano napanood mo, sir, na ano?
Sa kanya.
Ha?
Kay ano lang yung napanood ko eh, yung kay Alden at saka kay Kathryn eh.
<laughs>
Last time.
Okay, sorry. Mali ako. Oh. Ayun, yun pala yung kay Alden, yung ano ba yun? Hel- Hello, Love, Goodbye ba yun?
Oo.
Yun. eleven years, no? Parang wala talaga to sa tagal, sir, no? Tingin mo. Kayo ba, sir, ah, huling breakup ninyo? Ah,
Tapos ano pa? Pandemic.
ah, tapos di na ulit kayo muna na ano, di muna kayo na ipagrelasyon, sir. Di muna kayo ng ligaw, ganun.
Eh,
Trabaho lang muna.
Trabaho sa simbahan.
Oh, napakabait naman ni sir. Trabaho tsaka simbahan, o kapopoy. Sana all, di ba? Sana all. Pero sir, kung ano, bibigyan ka ng isang Kathryn Bernardo sa buhay mo, um, anong ano natin dyan? Kumbaga, talagang hapang forever na ba, ganun?
Siyempre, depende yun sa magiging partner mo rin. Dapat parehas kayong okay sa isa't isa.
Sa bagay. Kasi, para sa akin, halos lahat kasi pwede magbago. Everyday may changes na nangyayari sa buhay natin. Tama, sir, no? Yan. Alright. So, katulad din kila Kathryn, ayun, nakikimarites lang din ako. eleven years, hindi natin alam kung ano yung pinaka, no? Yung pina, pinaka, uh, main reason. Ayun, Joyride. Pap! Ingat ah! Di natin alam yung pinaka reason, pero um, gano'n na, may mga tao talaga naghihiwalay. Artista man yan o hindi. Di ba? On and off the cam, magkasama sila together, pero nagulat ang buong mundo. <laughs> Yung nakaraan nga eh, hindi ako agad nakatulog, sir, kasi bago ako matulog, pagbukas ko ng Facebook ko, lahat ng in-scroll ko, KathNiel lahat.
Oo nga eh.
Lahat. May mga nagba-vlog, may mga nagpo-post. So, ikaw din, parang out of nowhere, parang naku-curious ka din. Ano ba talaga? Ano ba talagang pinaka main reason ba't sila naghiwalay? Pero sa kanila na lang yon. Okay? Kumbaga, labas na tayo doon. Tayo, nakikiano lang tayo. Nakikirinig, ganun.
Nakikibasa.
Oh, nakikibasa-basa lang. And sa mundo natin ngayon kasi minsan, ang hirap na rin kasing ano eh, ay, maging private, lalo na social media. So halos lahat ng galaw mo, lalo na pag uh, sikat ka, is makikita at makikita ng mga tao. Okay? Yan. Pero I hope um, mahanap nila yung peace nila sa bawat isa, di ba? Tama, sir? Yan. Eh ano, um, last, anong, anong masasabi mo ulit, sir, um, para sa kanilang dalawa? Kunyari, ma makakausap mo sila, ganun, si Kathryn o si Daniel. Anong masasabi mo pa, para sa kanila after nitong ano, nangyari, itong breakup?
Um, ano, tuloy lang nila yung ano nila, career. Kasi doon naman sila nag-start, saka nag-grow naman na sila together, saka individually. Kung ano man yung magiging hamon sa kanila sa career nila.
Mm.
Ano yung tanggapin nila kasi yung choice nila. Di ba merong mga fans na um, sobrang ano sa KathNiel. So, pwede kaya sila sa problema rin nila.
So,
Okay.
Suportahan.
Oo. Ye talaga yun talaga, eh. Eh, wala tayong magagawa. Marami ng talagang part ng ano, buhay yan, mga heartbreak na yan. Pero ang importante is kung paano ka makaka-move on at magmo-move forward. Yan, mahirap yung mag-i-stay lang tayo from that heartbreak tapos hindi na tayo magmo-move forward. Dahil syempre kailangan tuloy pa rin sir ang buhay sir, eh, no? Hindi talaga pwede. Kahit siguro kayo sir, yung pagkatapos ng breakup nyo ng last na, eh, yung pinakahuli mo, masakit pero eventually para naka-move on na rin kayo, tama ba sir?
On.
Hmm, paano ba mag-move on sir? Paano ba kayo mag-move on dati?
Move on. Siyempre ano, may sa or sa panahon lang, time lang nakakapagsabi para makapag-move.
Mm. Dinaan mo rin siguro sir sa service mo, sa church, ganun, tama ba ako sir?
Oo, mas lalo naging busy dun.
Hmm, mas tinuon mo maging busy yung sarili mo para maka-move on, yun.
Oo.
So so it's be um, napakalaking parte talaga yung ma pagiging busy sa buhay. At least sa pagiging busy natin, marami tayong natututunan. Hindi hindi lang iisang bagay. And yun, nakakaalis tayo dun sa point na yun wherein, um, tayo ay ano, may hinanakit or nasaktan. Alright. So thirty minutes pa yung biyahe namin, medyo napahaba na agad yung usapan. So biyahe muna kami, Kapopoy. Maraming salamat sir sa iyong ano, sa ibinahagi mo. <laughs> Sir, kasi sir, yung nagkaroon ako ng intercom, binigyan tayo ni Freedconn Intercom ito. Ano na ako eh, parang nag gusto kong may kakwe-, nagkwentuhan yung content, ganun, kwentuhan about sa isang topic. Yan. So, okay, so thirty minutes pa yung biyahe namin, Kapopoy. Medyo mahaba pa to, pero ride safe muna sa atin. Let's go. Yun, unang booking namin ni sir, kala ko nasa Pasay na kami. <laughs> Ang haba ng biyahe, no? Yun. Shout out kay Sir, sir, syempre. Ating first booking ng araw, mga kapopoy. It's Monday morning. GCash na lang daw babayaran ni sir eh, kaya alright. Bigyan natin si sir ng ano natin, ng ating motovlog sticker, yun. Maraming salamat po sa Yams eighty-eight. Okay. Para sa napaka-solid na sticker, mga kapopoy. Alright. Okay, lagay muna natin ang ating Joyride passenger helmet. Ayan si sir. Late na yan si sir. <laughs> Hindi, joke. Ah, apa, zero nine seven five.
Number ko.
Thank you po sir. Okay. Okay, Yams eighty-eight Tarpaulin Printing Services, napaka-solid ng sticker ninyo yun. Okay, bibigyan natin si sir, syempre, ang ating pinakaunang booking sa araw ng Lunes, mga kapopoy, kay Joyride, syempre. Alright.
Okay na kuya.
Okay, maraming salamat po sir, ah.
Ayun bag mo.
Okay. Thank you po.
Ingat po.
Bye-bye.